Nagbayad ako ng isang daan at anim na pung dolyar para sa apat na Amazon return mystery boxes. At ngayon, titingnan natin kung ano ang laman ng mga ito. Napakabigat ng unang kahon na ito, kaya ito muna ang bubuksan ko. Sa loob ng mga ito, tingin ko, pwedeng magkaiba ang laman. Nakuha ko ito mula sa Amazon Return Pallet, pero apat na kahon lang ang binili ko imbes na buong pallet. Pwedeng may Amazon Return items, pagkain, sobrang stock, o sirang gamit dito. Sana swertehin tayo. Hindi lang pagkain, pero ayos lang kasi magluluto tayo ngayon sa kusina gamit ang laman ng mga kahon na to. Umaasa ako. Oh, teka lang. Pero sige, buksan na natin itong unang kahon dito. Nagtataka ako kung kikita ba ako dito. Isang daan at anim na pung dolyar. Punong-puno talaga. Hindi pa makita ang loob. Grabe, ayos. Sige. Sige, uumpisahan ko dito sa kahon na to. Ano to? Christmas ribbon, bow, at tree spray. Gusto mo ba yan?
Hindi.
Ano pa bang meron tayo dito? Grabe, ano ba talaga to? Meron tayong mga mask, mga manggas na panangga sa araw, manggas na panangga sa shin. Oo nga, sige.
Ayos din yon.
Ayos din. Amoy lavender sila. Diyos ko, tanggalin na natin to. Sana hindi puro kalokohan laman ng kahon. Mukhang may dalawang face mask dito. Wala namang masama. Sige, magpa-face mask tayo. Ano itong maliliit na nakapack? Halika, tingnan mo. Meron tayong pawn shirt tail na hair accessory. Di ko alam kung ano ito pero ang dami natin. Kailangan ko pa mag-research. Ang weird talaga. Marami talaga tayong ganito kaya masaya ako na may bagong rubber na hickey. Teka, may mas marami pa ba tayo nito? Ano to? Isang daan at anim na pung piso. Sana hindi ako nagsayang ng pera. Yun lang masasabi ko. Ano pa bang meron dito? May mga pako tayo. Gusto mo na talagang gawin ang mga kuko mo, di ba?
Ayos lang ako.
Ayos ka. Bagay na bagay sa'yo ang mga itim na kumikislap na ito o kaya yung pangpasko. Sige. Ay, sige, parang may nahanap na tayo, itim na kumikislap na mga kuko. Hindi siya sikat na tatak, pero pampatibay siya ng balat na cream. May maganda rin tayong phone case dito. Yung bagong phone case. Sandali lang. Paano ko ba bubuksan to? Ang ganda ng phone case na to. Para sa kahit sinong ang pangalan ay Kathy, sa'yo ang phone case na to. Shoutout sa lahat ng Kathy. Hello?
Hello!
Ibenta natin yung bata. Gusto ko siya. Ano ang mga ito? Itong maliliit na berdeng bagay na ito. Ah, magandang panligong damit, babe. Nakuha kita. Isang panligong damit. Isang piraso. Oh. Hindi ko alam ang tatak nito. Sa tingin ko wala talaga. Pero ayoko, parang dalawa ang laman. Kukunin natin yan. May iba pa ba tayo? Bigyan mo naman ako ng mas maganda, sawa na ako sa mga random na bagay na to.
Gusto ko makakita ng astig. Teka, ano yon? Whitney Houston. Cassette tape, pare. Ano yon? Cassette tape. Kukuha lang ako ng maraming cassette tape mula sa isang storage locker kamakailan.
Libre ba ang kahon mula dekada eighty?
Oo.
Ano yan?
Random talaga yan. Kukunin ko na. Whitney Houston cassette tape. Sige, paano naman siya? Kakaibang maliit na dilaw na pakete. Kausapin mo ako. Anong meron dito sa loob? Ano ba yan? Hindi ko alam kung ano ang mga ito. Ah, mga maliliit pala silang malagkit na bagay. Napaka-random naman yan, pero sige, ayos lang. Mag-comment kayo sa ibaba at sabihin kung kailangan nyo ng malagkit na puting tuldok kasi ako, hindi ko kailangan. Sige, nakikita ko yung kahon sa taas. Binubuksan ko na. Ano kaya ito? Sandali, parang astig ah. Sandali, ang cute nito. Magugustuhan ito ng asawa ko. Medyo sira lang ng kaunti, pero bagay pa rin sa kanya. Meron tayong maliit na multo na may kasamang maliit na aso. Ang cute naman. Sobrang cute talaga. Anong tingin mo?
Gustong gusto ko ito.
Gusto mo yun? Alam kong magugustuhan mo yun. Kinuha ko yun. Para lang sa'yo.
Gustong gusto ko ito.
Pwede mo na itong kunin. Susunod, nandito, shower curtain liner. Hindi ko gagawin at hindi pupunta doon. Kumuha kami ng librong ito na gustong-gusto ni Sushi. May libro tayo tungkol sa donut at relihiyon dito. Ang random. Kukuhanin ko na.
Libro tungkol sa relihiyon at pagdududa.
Relihiyon at wag. Sige, ano ito?
Sa tingin ko, sinabi nito na relihiyon at donut o parang ganun, pero kailangan mong pumili ng isa.
Sinasabi nitong congrats, pero ang susunod, may case tayo ng iPhone fourteen. Ayos din yon. Apple ba to? O parang peke lang na Apple? Ayos! Clear case yan, di ba? Oo, kukunin ko yan. Mukha siyang Apple, pero sa totoo lang, hindi ako sigurado kung Apple talaga. Parang peke na Apple, parang peras. Hindi ko alam kung pwede nating ibenta yan o hindi. Pwede siguro nating ibenta. May ganito pa ba tayo dito? Ano to? B-Labs Protect case pala. May isa pa tayong phone case. Sige, may screen protector at na phone case tayo. Siguro para sa Android or kung ano man. Oh, sige. Sige, pwede na. Puro random na gamit pa lang to sa ngayon. Sabihin na nating mabenta natin tong mga phone case ng limang piso, labinlimang piso na lahat. Ano to? Pangbaguhan na sinulid. Bubuksan ko na. Ano yan? Grabe naman. Sige, may nakuha tayong maraming sinulid. Bagong sinulid ito. Kapag naging bola na, anong gagawin mo?
Ibigay mo sa pusa.
Wala akong pusa, magugustuhan ni Pops to. Alam kong busy ka sa paggawa ng sinulid mo. Sa'yo na yan, mag-enjoy ka. Ang laki ng kahon na to. May purple pa para kay Pops. Kausap mo ako. Ano pa meron dito? Ang saya. Grabe, ang dami nitong mga parang skincare na gamit.
Kailangan ko sigurong i-research ang mga to kasi baka may halaga. Ano to? Isang puting kahon lang. Nakakatakot. Takot to ah. Ano kaya to? Sabihin mo sa akin. Ano laman nito? Tignan mo. Ibebenta ng misis ko to sa salon niya. Oo, gagawin niya.
Oo nga.
Oo nga. Babe, para sa'yo to. Sige, mukhang marami tayong hair clips dito. Oo. Ibebenta ng asawa ko to. Ano to? May nakabubble wrap tayo sa pulang kahon. Himalayan Super Herbs Indian Herbal Drink, baby. Isang daang piso to buong araw. Sige, mukhang may tsaa tayo dito. Parang, ah, pakiramdam ko makikita mo to sa Zerbos. Oh, sigurado akong makikita ko to sa bahay ng nanay ko o kung saan man. Isang daang gramo daw. Kailangan ko pang tingnan yon. Hindi ako mahilig sa tsaa. Ano ba to? Meron tayong corporate pa sa te? Tututatat na eh. Meron tayong privacy protecting glass film. Sandali, oo, kukunin ko yan.
Yan ba ay frost?
Hindi ko alam kung frost o protector lang. Balatan mo. Oo, parang frost nga. Ice din. Gusto ko yan. Ayos! Sige, tingnan mo. Kasama na ang maliit na panukat, pamputol, squeegee, at spray bottle. Ang ganda. Ano pa ang kasama? Masaya na ako dyan. May isa pa tayong phone case. Isa pang K-foam case dito. Hello? Oo, si Kathy ito. Anong balita?
Connor, parang pelikula ako sa kusina mo. Dapat siguro magluto si Connor sa cooking show. Ano sa tingin nyo?
Ayos lang ako.
Nagluluto kasama si Connor.
May mga takip pa tayong ganito. Marami pa niyan. Sige, magsalita ka na. Ano pa ang nandito? Sandali lang. May tasa tayo ng kape. Mahilig mangolekta ng mga tasa ng kape ang asawa ko, kaya baka sa kanya ko ito ibigay. Ay, grabe. Ang boss na katulad mo ay mas mahirap hanapin kaysa sa tissue paper noong panahon ng pandemya. Magandang Pasko na regalo. Siguradong kay Lola ito sa susunod na taon. Oo, may D sa kahon. Hindi ka magkakamali. Mukhang may mga maliit din tayong hair clip. Parang galing mismo sa Lilo at Stitch. Kunin natin yan. Sandali lang. Nagbubuo tayo ng salita. May X, D at M. Nasaan ang M? Sandali, ano to? Silicone slow cooker liners. Ayos to pare. Oo, gagamitin ko to. Nandito ako. Sinusubukan kong kumita sa kahon na to pero parang kailangan ko rin ng laman nito. Una sa lahat, itong mga to ay mga maliit na grippers. Hello? Gets mo ba? Siguradong kukunin ko talaga itong mga to. At meron din tayong mga maliit na liner para saan nga ulit to? Slow cooker? Oo. Lutuin mo ako ng masarap gamit ito.
Slow cooker siya, pati mabagal din ang pagbuo.
Sige, ganun lang yon. Tapos ilalagay mo lang yan sa slow cooker at pagkatapos, iaangat mo lang or parang ganun. Astig yan. Gusto ko kasi nasa kusina tayo. Siguro naghahanap lang ako ng gamit sa kusina ngayon. Ang ganda niyan. Meron din tayong maliit na mesh screen. Oo, ano yan? Ay oo, kailangan ko yan. May paparating kaming baby ngayon.
Ang perfect niyan. Masaya kong kukunin yan. May baby bib tayo rito na may food catcher. Goma ito. Gusto mo yan?
Astig yan.
Oh, mga hair clip. Ang cute. Pinapabenta ko ulit ito sa asawa ko. Sige, ito dito. Ilan ba ang meron tayo nito? Isa, dalawa. Tatlo tayo nito. Ano ito? Pangpasko na onesies ito. Pinagsuot ako ni Itay, kaya susuotin niya rin ito.
Kasya talaga sa amin ang mga ito.
Madali ring buksan sa likod. Hindi ko alam kung bakit.
Wala akong salawal, hindi ko ipapakita.
Mukhang may ilan pa tayong bagay dito. Gusto ko lang buksan itong maliit na kahon. Ano ito? Human resources. Sabihin natin kahinahunan. Ipagmalaki mo ang trabaho mong ginagawa. Ang katalinuhan mong taglay. Ang pagbabago na nagagawa mo. Hulaan ko. May gusto bang manghula? Sira na rin ba ito? Mukhang hindi naman sira ito.
Sandali lang, sira ba ito o paniki? Aha, paniki ito. Ano ang iniisip mo?
Aha.
Paniki ito.
Ano ang iniisip mo? Oh, hindi. Paniki ito. May tatlo o apat pang bagay sa kahon. Sandali. Pagkatapos nito, iyon na. Uunahin kong buksan ang mga ito. Mayroon pa ba tayong mga multo? Isa na namang multo ito. Mas sira pa ito kaysa doon sa isa. Kaya siguro, yung isa na lang ang itatabi natin. Ewan ko. Ang cute niyan, hindi kasing sira ng iba. Ang ganda ng maliit na multo at aso. Panalo Halloween decorations. Ano itong bagay na ito? Pang-ayos ba ito ng malamig na pulso?
Siguro nilalagay mo muna sa freezer bago isuot sa pulso.
Oh. Kailangan mo talaga niyan kasi ayun dito, pag umabot ka ng walot isa dapat talaga. Ayan, unang kahon. Hindi masama, medyo okay din. May mga bagay dito na malamang hindi ko mabebenta tulad ng mga ito. Pero ibig kong sabihin yung ibang mga phone case dito, oo, ayos din. Yung mga to nabebenta ng mga labing-anim na dolyar sa kasalukuyan. Kaya, ibig kong sabihin may potential na kita dito. Ibig kong sabihin potential. Kaunting potential lang, pero may potential. Sige, buksan na natin itong susunod na kahon. Sige, binubuksan na natin ang susunod na kahon. Puno rin ito, grabe Luis. Anong pandikit ang ginamit? Kausapin mo ako. Anong meron dito? Grabe. Ang dami nating nakuha. Ano itong Juexica? Sige agad. Buksan na natin ito. Kausapin mo ako, baby. Ano ito? Yan ay... Ano nga ba yan? Sige, siguro ito na ang pinaka-cute na nakita ko ngayong araw. Maliit na mga bato na may mga ibon na gawa sa mga ibon. Ilalagay ko yan dyan sa taas. At bukod pa dyan, meron pa tayong...
Isang maliit na kahon, tama, pasensya na.
Gusto mo bang buksan itong mga ito?
Ayos yan.
Maganda yung maliit na frame. Gusto ko yan. Lahat ng ito magagamit ko rin. Panoorin mo. Dagdag pa, yung mga munting ibon at aso, ang cute talaga. Sampu sa sampu pa rin hanggang ngayon. Ano pa kaya meron dito? Meron tayong napakaraming phone case. Mukhang mga Android phone case ito. A S C E? Hindi ko alam yon. Oo, ano pa kaya ang meron dito? Tungkol ba ulit ito sa pananahi? Tapos na ako sa pananahi at hindi kukuha ng bagong libangan. Iscan mo ako para sa tutorial kung paano manahi. Oo, ayos na ako. Meron pa tayong mga yan. Sige. Ayos na ako sa gamit sa pananahi. May mga taong mahilig manahi, baka may nananahi habang nanonood ka ng video na ito. Malas mo naman, heto na. Ano yan? May iba pa tayo. Pare, para saan ba gamit ang mga to sa pananahi? Hindi, sobra na yung pananahi. Ano to? Nitrate gloves? Meron tayong magagandang guwantes dito. Isang daan yan, medium ang size, buong araw. Kunin mo yan, hindi mo yan. Meron tayong Rip Van Wafers. Masarap itong merienda. Tikman mo.
Subukan natin yan.
Hindi na, ayos lang ako. Mukhang may mas marami pa tayong phone case dito sa loob para sa iPhone fifteen Plus. Ano to to? Ako si Funk. Anong pinagfu-funkan natin? Kausapin mo ako, baby. Binubuksan natin siya at maganda pakiramdam ko dito kahit ano pa ito. Case ba to ng phone? Nagbibiro ka? Ay, screen protector cover pala. Ayos. Ano pa kaya? Oh, boom, baby. Meron na naman tayo. Kunin ko na to. Case ng telepono ulit. Magugustuhan to ni Pops. Oh, magugustuhan to ni Pops. May aso tayo dito. Kasya kaya dyan ang aso mo?
Malamang hindi, pero ako pwede.
Alam kong marami kang pinapakain sa aso mo. Tingnan natin kung kasya ito, ha? Oh, siguro limang taon pa. Sige, medyo masikip. Oh, masyadong masikip. Para yan sa aso mo. Sobrang sikip para kay Sushi.
Sobrang sikip talaga to para kay... ah...
Mas malaki ang aso mo kaysa kay Sushi.
Oo.
Sige, kung may aso kayo, sabihin nyo lang. Ako na bahala. Ang cute. Anong bag ito? May Dorton tayong hairbag at maraming peking buhok. Oo! Grabe. Tingnan mo. Ganyan mo ikabit lahat. Huwag mo na isipin. Hindi ko yan isusuot. Ano pa meron dito? Tingnan mo. May ilan tayo niyan. Masaya akong kukunin. Sa tingin ko, pwede nating ibenta. Ano to? Yitinth? Ha? Anti-ilong at soundproof na earplugs. Ilalagay mo lang to sa tenga, wala kang maaamoy. Tingnan mo ang ganda. Wala na akong masabi kundi maganda. Sunod, grabe. Ano naman tong mga to dito? Hula ko, gawa kamay ni Daddy Show na palamuti na felt balls yan.
Kailangan mo ng mga bola sa buhay, di ba? Di ba siya basta mas mag-enjoy ka na lang. Sa'yo na lahat yan. Oo, sige. Ano to? Grabe. Siguradong pwede nating ibenta yan. Kahit saan pa, sa Facebook, Marketplace, online, kahit saan. Tignan mo yan, baby. Meron tayong set ng gintong hawakan. Ayos yan, ang ganda ng hawakan na yan yan. Ibig kong sabihin, isipin mo, oo. Kailangan na nating palitan lahat ng hawakan natin ngayon. Tignan mo yan, sampu ang nakuha natin ganitong hawakan. Ang ganda niyan. Siguradong mabebenta natin yan. Kung hindi, magagamit natin. Mukhang may halaga tayo dito.
Ibaliktad na natin at umalis na tayo.
Mas marami pa tayong nakuha. May isa pa tayong sampung piraso ng mga hawakan na ganito. Ano pa ang meron tayo dito?
Ilalagay ba ito sa pajama?
Natatakot ako kasi set daw ito at bawal paghiwalayin. Talagang natatakot ako. Meron tayo dito maliit na kumot na may snow at uh, oh mga guys. Oh, siguro ito ay comforter o top sheet na magkapareho ang disenyo.
Isa itong set na pang-holiday.
Set na pang holiday, oo. Ipapakita ko sa asawa ko na nakuha natin yan. Sige, eto na. Ano to? Ah, parang mga computer chip ito. Pakinggan nyo mga kaibigan. Comment kayo sa baba kung anong nakuha natin dito. Tatlong pirasong O L F D Liquid Crystal Display Display na parang nano white light. Ano yon? May ilang bagay pa sa kahon na ito. Christmas tablecloth ito. Ayos na ako dyan. Pero ano kaya laman ng bag na ito? Ang ganda niyan. Christmas tree skirt ba yan? Hindi pa Pasko pero nasa mood na ako. Tignan mo. May mga reindeer at kung ano-ano pa. Ayos! Ano pa? Isa pang case para sa lumang iPhone. Siguro marami pang gamit pang Pasko dito. Sige, kausapin mo ako. Panahon na ng Pasko. May isa pa tayong tree skirt. Bagay yan sa sweater ko. Hindi ko gusto to. Ano kaya ang nilalaman ng bag na to? Isa na namang swimsuit ba yan? Siguro, mukhang bukas sa lahat ng parte. Swimsuit lingerie. Di ko alam kung ano yan pero ayan na. May kahon din tayo dito at mukhang may plastic seal pa. Di ko alam. Bubuksan natin to pare. Ano yan? Picture frame? May picture frame pa tayo, baby. Tingnan mo. Pwede tayong makakuha ng lima porsyentong diskwento sa susunod na bili natin. At para sa huling kahon sa loob ng... Naku, ang bigat nito. Sobrang bigat talaga nito. Uy, ano to? Washable na kung ano. Flash Forge. Ano ba talaga to? Ano bang klaseng bagay ito?
Tungkol saan to?
May photopolyresin tayo. Para saan yon? Mukhang delikado kahit ano pa yon. Sige. O tingnan mo to, kakacheck ko lang. Mukhang para ito sa tatlong D printer. Astig to kasi dolyar apat na po ang ginastos natin kada kahon. Pero dalawamput lima lang ang halaga ng bawat isa nito. Kaya kumita na agad tayo dahil lang sa dalawang item na to. Tatanggapin ko yan ng masaya. Sige, buksan na natin ang susunod na mabigat na kahon. Sana maganda ang laman nito. Dapat ang mabigat ay maganda, tama ba? Grabe, oo, puno talaga ito hanggang gilid.
Apoy sa hangin. Ang random lang na may mga libro dito sa loob, parang nakakalito talaga. Pero may libro tayong Apoy sa Hangin. Meron din tayong lahat tungkol sa Hong Kong. Para sa lahat ng gustong pumunta sa Hong Kong. Ay grabe. Meron pa tayong mga gamit pambata. Meron pa ulit tayong isa sa mga gamit pambata na yon.
Ayos yan.
Ako, mga ilang buwan na ang nakalipas or siguro isang taon na. Ayoko talagang tumanggap ng mga gamit pambata. Ngayon, parang magagamit ko na yon. Magagamit ko na yon. Sige, may mga punda ng unan tayo mula sa Long John Silver's dyan. Siyempre. Anong meron dito? Grabe, parang papasok na tayo sa mga damit. Hindi naman ako mahilig sa damit. Gusto mo bang isuot yan?
Hindi, magugustuhan niya ni Ana.
Hindi kasya kay Ana yan. Pwede nating itabi ang damit, pero ano pa meron tayo? Ay ganyan ka buong araw.
A B C B ang teacher tour.
Nakuha namin ang teacher tour. Ikaw nagmumultitask, nagbabasa ng libro at nagpaplano ng leksyon.
Marami tayong damit dito. Meron pa tayong maliliit na pako.
Hindi, mga bagay ito na inilalagay mo sa mga kuko. Oh, medyo astig yun, di ba? Medyo, oh, ewan ko. Sige, tara na.
Natatakot mo na si Pops. Kailangan mong ilagay yan, alagaan mo yan. Kailangan ko talagang isuot yan. Hindi ko gusto ang mga damit na to. Ang mga damit na to ay oo, pero may mga paper plate tayo. Oo, mga plato para sa party.
Astig yan!
Ano to? Mukhang espesyal ng lola ito dito.
Sa totoo lang, medyo cute siya para sa isang lola.
Napaka-cute talaga nito para sa isang lola. Ano ang...
Ay, ang cute naman yan.
Ang cute naman yan.
Ang cute niyan.
Ang cute niyan. Para sa lahat ng mga kaibigan kong Adventure Time dyan, parang si Little Tree Trunks ito. Isang pandilig yan. Meron pa tayong mga pako. Mas marami pang pako. Ang itim na misteryosong bag na ito ang kinaiintrigahan ko. Langis ng oregano. Talagang naging curious ako. Pero ayos na ako ngayon. Ito astig talaga iyan.
Ang astig niyan.
Anim na caution tape nandoon na, handang ipadala. Astig, tingnan mo. Dito, may anim na piraso tayo. May nagbebenta niya ng singkwenta y uno pesos. Sinasabi ko lang. Pwede tayong kumita dyan. Handa na para ipadala. Totoo yan. Tingnan mo to. Disposable na face towels. Ano pa bang meron dito? Grabe. Mas marami pang sinulid, pare. Sawa na ako sa sinulid.
Pwede ba akong magsabi ng bagay?
Hindi.
Ipinost mo lahat ng kahon ng sinulid sa Facebook Marketplace.
Dalawampung piso, boom.
Pinost mo lahat ng sinulid sa Facebook Marketplace ng P dalawampu boom. Sige, mukhang may sombrero tayo dito. Tingnan mo yan. Oo, ayos. Hindi ba lampas na sa oras mo sa kulungan? Oo, partner. Mukhang may iba pa tayong damit. Ay, ang astig ng mga to. Meron tayong pantalon ng nurse dito, baby. Mga scrub suit talaga to. Baka hindi, pero mukha silang ganun. Nakikita mo ba akong suot dong to? Kasi hindi ko talaga susuotin. Sige, may dalawa tayong maliit na kahon dito. Pinakamabuting hangarin para sa'yo. Ay grabe, may maganda tayong maliit na garapon dito. Huwag magsalita ng kalokohan. Tagapag-ayos ng kaguluhan. Taong lumulutas ng problema. Sabi ko na, tigilan mo na ang kalokohan. Bigyan mo na lang ako ng astig na garapon.
Pareho ba ang laman nito? Kaguluhan. Anong meron tayo dito? Bedsure X Marilyn Monroe. Oh, ay, grabe. Ah, oh.
Ano yon?
Ito na siguro ang pinakapangit na kumot na nakita mo sa buong buhay mo. Marilyn Monroe bedsheer na mga kumot ito, nandito. Sandali lang. Kasama pa, oh, girl power. May kasama itong mga sticker, air freshener. Mukhang gusto na talagang ipamigay ito ng may-ari sa halagang fifteen pesos. Oo, sulit na yon. Sulit na sulit yon. Disenteng kita. Gustong gusto ko nang malaman kung ano to dito. Dalawa pa ang nakuha natin nito. Sana naman, sabihin mong astig to. Isa itong painting. Isang frame ng larawan. Gawa sa kahoy na frame ng larawan.
Teka, teka, sandali lang. Suotin mo muna ang gloves. Hawakan mo, suotin mo ang gloves.
Maganda yan sa bahay mo. At mukhang pareho pa tayo ng nakuha. Pwede tayong magkaroon ng isang libong piso, sabi ni Pops dito. Magkakaroon tayo ng limandaang piso.
Sige, hanapin mo.
Hindi tayo magkakaroon. Sa tingin ko, hindi ito mahal. Kung gusto ninyong hanapin ang presyo, sige lang. Ayan ang canvas mismo. At heto na, para sa huling kahon. Buksan na natin to. Sa ngayon, kung tutuusin, pakiramdam ko posible nating mabawi ang ginastos natin sa mga ito. Nagbibiro ka ba? Pareho lang, may isa na naman tayong Marilyn Monroe na bedsheet at bag na ganito. Ay, puro buhok yan. Yun lang. Marami pang gamit sa buhok. Nagtataka ako kung pare-pareho ang laman nito. Ikalabing walo, dalawang libo't anim. Para sa may mga ikalabing walong kaarawan na paparating, sabihin nyo lang kasi may regalo na ako para sa inyo. At mukhang, sa, mukhang may isa na naman tayo. Grabe naman. Pareho lang ba laman? Yan ba meron dito? Sandali. Teka, may bago ba ngayon? May iba pang naiinitan? Parang mamamatay na ako sa init ng suot kong Christmas onesie. Ano ba to? Oh, tingnan mo nga naman yan. Ito ay talagang... Sige, tingnan mo yung tatak, Hannah Nicole. Maganda siguro ito sa basurahan. Mukhang gamit na naman natin ang Hannah Nicole at sinusubukan itong maging disenyado. Parang punda lang ito. Ano to? Pareho lang talaga, pero kulay abo lang. Nakakalito talaga ito. Ayos lang ako. Ano ang mga ito? Ano to dito? Greenhouse Lucky. Ah, sige, buksan ko ito. Tingnan natin kung ano ang gamit natin dito. Ano to? Gaano tayo kaswerte na meron tayong placemat na to? Siguro yun nga yun. Ah, alam mo ba? Para siyang canvas. Nilalagay mo yan sa mga larawan. Alam mo yon? Ano to? Mabigat to ah. Ay, grabe.
Sandali lang dito.
Sandali lang, saan?
Gamitin mo ang mga yon sa akin. Oo.
Hindi. Kailangan mong bilhin ito sa akin. Ako ang mamamantsahan ng langis sa kamay. Para ito sa pinto mo.
Kailangan ko talaga ng isa niyan.
Kailangan mo, kailangan mo ng isa nito, ha? Aba, hindi ba't nakakatawa yon?
Bigyan mo ako ng dalawampung piso para sa dalawa. Bayaran mo ang kahon na yan. Astig yan. Siguradong may halaga tayong nakuha. Ano pa meron tayo? Ano to? Aqua. Matibay na brass na shower, kung ano man yun. Sige, magsalita ka. Binubuksan ko na. Parang shower head extender ito. Maganda, di ba?
Siyempre.
Uy, oo. Oo. Ang dami ko nang sinulid. Ano to? Face mask ba to? Anong ginagawa mo?
Nasa likod bahay ko siya na parang...
Anong meron dyan? Gusto ko tong bag. Anong meron tayo? Sandali lang. Kwintas na may numero ng baseball. Ano? Oh, teka lang. Sandali. Grabe naman. Gold-plated bag ito. Astig at ang lupit nito. Pre, may chance bang makahanap tayo ng kwintas dito? Nagbibiro ka ba? Astig yun, pare. Gintong kwintas, salamat sa naging number fifty-five. Mukhang hindi totoong ginto, walang marka. Check ko lang, hindi nga. Hindi ito ginto pero astig, pre. Tignan mo, gintong kwintas na may palawit na fifty-five. Makinig kayo, may lagi tayong binibigay at ito yata ang ipapamigay natin. Gets? Lagi tayong namimigay ng pinakaastig na laman ng mystery box. Para sumali sa giveaway, i-follow lang ako sa Instagram sa ConnorTV at mag-comment ng gold sa latest post ko. Isa itong tote. Maganda yung tote. Hindi ako mahilig sa kulay, pero oo.
Oh!
Oo ano, kukunin ko yan. Hindi mo kukunin yan. Ako na ang nagsabi. Dalawa na tayo, baby. Dinadala ko ang kasya sa bag na to. Ano ibig mo sabihin? May isa pa pala tayo. Kausapin mo ako. Ano to? Size extra large, maligayang Pasko. Sa'yo na lahat.
Hindi, hindi.
Ikaw ang nagsabi niyan. Sa'yo na lahat yan. Mukhang meron pa tayong mas marami nitong mga screen protector na to. Maganda yan. Siguradong mabebenta ko yan. Oh, laso. Meron tayong pink. Pink at pulang laso sa loob niyan. Oh, isa na naman ba ito sa mga bag na to? Sige nga, magsalita ka, anak. Bago pa limampu't limang kwintas. May isa pa tayo. Sige. Alam mo, ipamimigay natin to. Ipamimigay natin yung bago. Yan ang gagawin natin. Medyo random, pero sige. Ano nga meron tayo dito? May isa pa tayo niyan. O Merry at Bright.
Astig.
Ang cute naman yan. Para ba yan sa aso? Para nga sa aso.
Kailangan natin kumuha ng sushi.
Oh, kukuha tayo ng sushi. Multo ka.
Tingnan natin.
Multo ka.
Tingnan natin sushi.
Sa tingin ko siya, gustong gusto niya ito. Siguradong magiging adik ang asawa ko dito. Dapat wife box na lang tawag ko dito kasi lahat ng laman para sa kanya. Tingnan mo, ang daming sticky notes.
Mainit na pink.
Alam kong magugustuhan mo yan. Mainit na pink shorts, baby.
Mga booty shorts yan.
Mainit ang summer para sa babae. Vintage National Park. Ano? North Cascades National Park. Ticker. Sobrang random niyan. At saka kung ano man to. Oo, hindi ako masyadong mahilig sa mga damit. Yan ang gusto ko.
May rock bathing suit tayo para sa mga chicks na mahilig sa rock. At hindi lang yon, binibigyan ka rin nila ng magandang cover-up chef.
Astig!
Pwede mo yung gawing kapa. Gusto ko yan. Ano pa ang meron tayo? Ay grabe, nakikita ko na may fishnet. Hindi ka magkakamali sa fishnet, di ba? Di ba? Ano meron tayo? Sako ng patatas to. Hindi ako sigurado kung para saan ito gagamitin pero magagamit naman. Oh, oh, sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Wow. Sandali lang. Wired remote. May aux cord tayo dito. Teka, ano to? Uy, may mabigat na makina dito ah. Ano to? May U S B sharing switch tayo. Sobrang nalilito ako kung ano talaga to. Ah, kunwari gusto mong gumamit ng U S B para sa ewan ko. Sa tingin ko pwede mong itoggle bawat U S B port gamit yung remote na kasama nito. Akala ko may remote. Ay, wala palang remote. Hindi ako sigurado pero oo, mukhang meron tayo nito. Sandali lang. Teka muna. Ano to? S I S A Mails. Ano to? Natural Republic? Tignan mo yan, malaking toner o kung ano man yan. Hindi ko alam. Hindi ko alam kahit ano pa yan. Ang cute. Sabihin niyo sa comments. May nakakatakot din tayong mga kuko dito. Sige, dalawa na lang ang natitira dito. Parang bibigay na ang kahon na to. Astig talaga to. Isa itong bahay ibon. Maligayang pagdating. Ang cute niyan. Ang ganda niyan sa harap ng bahay mo, di ba? Huli na lang sa kahon. Sana naman maganda to. Huwag sanang walang kwenta. Yun lang masasabi ko. Oo, sabi mo. Oo. Hindi ko alam. Magkahiwalay ang piraso. Comment nyo. Astig ang ilaw na to. May base na parang kahoy. May astig kang maliit na lampshade. Ang ganda talaga. Sulit ang bayad natin dito. Masaya ako. Joe, ano tingin nyo sa mga kahon? Sa akin, maganda nakuha natin. Maniwala ka man o hindi. Sa tingin ko, sobrang ayos ng nakuha natin. Kung gusto nyo pa ng ganito, sabihin nyo lang sa comments. Good luck sa giveaway. At syempre, huwag kalimutang i-click ang subscribe button. Mga tol, mahal ko kayo. Kita-kits sa susunod.